Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating uh, special Facts First episode ngayong araw kasi masyado, masyado po marami nangyayari ngayong araw. Ngayon po ay uh, ano ba, November twenty-five, twenty twenty-four. We are recording this episode ngayong araw uh, at exactly one thirty-two in the afternoon. But by the time na napapanood niyo na po ito, na, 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 na-stream na po ito sa ating YouTube uh, channel tsaka sa Facebook, Uh, medyo madilim na po. Okay? Pag-uusapan natin ito. Vice President Sara Duterte, napanood po ng marami sa atin yung kanyang pagmumura, pananakot, at sinabi niya, meron na raw siya kinontratang assassin para papatay dito kay uh, President Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, at saka dito kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung sakaling meron mangyari sa kanya. And of course, right after that, siguro a few hours later, medyo kumambyo. Baka nahimasmasan, baka natakot, baka dinaga. Hindi natin alam. Pero nagkaroon siya ng clarification. Sinasabi niya, she was talking about yung uh, banta sa kanyang buhay. Pero kani-kanina lang po, naglabas na po ng uh, pahayag. Finally, sumagot na po itong si Bongbong Marcos, nagsalita na. At sinasabi niya, mahaba yung kanyang video message, uh, hindi rin niya palalampasin itong ginawa ni Vice President Sara Duterte. Hindi raw pwedeng itokhang yung katotohanan pagdating doon po sa kanyang uh, uh, binubusising confidential fund. At sabi ni President Marcos, eh papalagan daw niya ito. Okay, let's see kung ano mangyayari. Pero dito sa episode na ito, pag-uusapan natin, meron bang immunity from suit ang isang sitting Vice President kahit na siya ay pwede nang tanggalin sa posisyon via impeachment? At number two, ano ba yung mga pwede ikaso sa kanya rito? Dahil alam niyo po, napakaseryoso ng mga pinagsasabi nitong Vice President. Hindi lang po yan un- unbecoming. Sobrang kabastusan yung sinabi ng Vice President. And I think she out- outdid herself again. We don't know what else she could do. Pero for this particular episode, ang makakasama po natin ay isang human rights lawyer, dating kongresista. I'd like to welcome to our program si uh, former Congressman uh, Barry Gutierrez. Magandang gabi or magandang araw and thank you for joining us dito sa Facts First again.
Magandang gabi, uh, Christian. Magandang gabi sa ating mga taga-subaybay.
Okay, pag-usapan natin, linawin muna natin. Meron bang immunity from suit yung uh, sitting Vice President?
Diretso sagot, wala. <laughs> Simple, simple. Um, sa ilalim kasi ng ating uh, konstitusyon, ang talagang meron lang immunity from suit, as in blanket immunity from suit na hindi pwedeng idemanda habang siya ay nakaupo ay ang presidente. At ang dahilan dyan, dalawa. One is, as head of state, siya ang representation ng soberanya ng ating bansa. At siyempre, <laughs> kung ikaw yung representasyon ng soberanya ng ating bansa, hindi ka pwedeng sumailalim dun sa mga legal processes uh, na nagmumula, 'di ba, doon sa soberanyang iyon. So, ganun kasimple. <laughs> Sa sa law ang tawag diyan, uh, the stream cannot rise higher than the source, 'di ba? <laughs> So, yun yung uh, yun yung punto.
Okay.
Pangalawa, uh, operational yung uh, other uh, other reason. Uh, sa, sa kasaysayan, historical experience, kung hayaan mong mademanda yung pangulo uh, at wala na siyang gagawin sa kanyang oras kundi sumagot sa mga iba't ibang demanda, eh hindi niya magagampanan ng buo yung kanyang trabaho. At uh, therefore, binibigyan siya ng ganong klaseng operational immunity. Pero very, very specific yung ganyang blanket immunity to the president. Every other official, pwedeng sampahan ng, uh, ng kaso. At uh, bilang demonstration nga nito, di ba, minsan uh, may mga magpa-file ng kaso sa Supreme Court, kinu-question yung mga pulisiya o mga aksyon ng presidente. Ang respondent, never President of the Philippines. Laging yung kanyang uh, alter ego, the executive secretary, di ba? Kaya lagi nga kung papansinin mo, ma, yung sinampa naming kaso uh, tungkol sa confidential funds, ang uh, ang kaso ay versus executive secretary, <laughs> hindi versus the president.
Yeah.
Kasi nga because of yung doctrine ng uh, ng immunity of uh, from suit. Pero labas presidente, kahit sino ng opisyal ay uh, walang ganyang uh, immunity. So, si V P Sara Duterte, pwedeng kasuhan ng criminal case, pwedeng kasuhan ng uh, civil case, at hindi niya pwedeng i-claim yung uh, ganyang klaseng immunity.
And actually, ginawa na rin ito ng panahon ni, uh, ng tatay niya, di ba? Sin- sinubukan nila sampahan ng kaso si Vice President uh, Leni Robredo at iba pang mga opisyal, di ba?
<laughs> Actually, oh, uh, sinampahan si uh, V P Leni ng uh, kaso sa Department of Justice, inciting to sedition. Dahil daw uh, meron siyang kinalaman doon sa kay Bikoy. <laughs> Eh pero uh, pagka-present naman namin ng ebidensya, mismong D O J na nagsabi na hindi siya dapat isama, so hindi ito naangat to an actual uh, trial, criminal trial, hindi nasampa sa korte. Level pa lang ng D O J na dismiss na yung kaso. Pero tama yung halimbawa mo. <laughs> Patunay lang yon na bilang vice presidente, hindi ka pwedeng uh, mag-claim ng immunity from suit kahit criminal case pa yan.
Okay. Since wala, malinaw naman po yan, no? Walang um- immunity ang sitting vice president. Ang presidente pwedeng kasuhan pagkatapos ng termino niya. Pero in the case of Vice President Sara Duterte, ano yung mga pwedeng ikaso dun sa dito kay Vice President Sara Duterte dahil sa kanyang pananakot na nagkontrata na siya ng papatay kay B B M, kay First Lady, tsaka kay Speaker?
Pwede.
At dapat na ba siyang kasuhan?
Well, ako, tat, una, nung, nung, nung binebase ko lang doon sa na, narinig kong <laughs> sinabi niya, nung lang nakaraang, uh, kaya ba, Sabado, di ba? Uh, una, uh, grave threats, di ba? Meron uh, may krimen ng uh, pagbabanta, di ba? Grave threats sa ilalim ng Revised Penal Code. At definitely, kung sasabihin mo na uh, meron na akong kinausap na papatayin kayo kung sakaling may mangyari sa akin at hindi ito joke, eh, di ba? Klarong-klarong pananakot yon at pagbaba- pagbabanta, di ba? So grave threats, pasok na pasok yan. Meron ding krimen na tinatawag na unlawful utterances. <laughs> Ibig sabihin, kung nagsalita ka at nag, uh, nag-encourage ka sa ibang tao na gumawa ng krimen, at obviously, <laughs> pag sinabi mo na meron na akong kinausap, meron na akong kinontrata, napapatay, eh, ginagawa mo yon, pwede rin uh, kasuhan yon. And of course, yung usual paboritong catch-all ng lahat ng administrasyon na <laughs> may mga kalaban, inciting to sedition. <laughs> Ang inciting to sedition kasi napakalawak ng kanyang uh, definition. And literally, kahit na anong uh, sabihin mo na maaring uh, makapanira, di ba? O makadestabilize, o makapag-create ng kaguluhan uh, sa lipunan, di ba? At laban sa gobyerno, eh pwedeng inciting to sedition. And definitely, uh, pag sinabi mo yan na papatayin uh, yung presidente, yung first lady, yung uh, speaker of the house, kahit na parang i-frame mo pa yan na conditional, eh pasok yan doon. <laughs> Kasi uh, obviously, sinasabi mo na <laughs> may, may sitwasyon na tama lang, di ba? Napatayin itong mga, mga taong ito. At kailangan nating alalahanin, hindi ito yung unang pagkakataon na nagsalita siya ng uh, parang ganyang klaseng uh, tenor na, na pahayag. Uh, sinabi na niya dati na uh, gusto daw, naisip niya dati, gusto niya pugutan ng ulo yung uh, si, uh, si Pangulong B B M. <laughs> So, di ba? Kung sakaling kakasuhan siya ngayon, eh pati yun uh, iti-take in consideration na hindi ito ang uh, unang pagkakataon na binanggit niya at nagsalita siya publicly about yung posibilidad na patayin, di ba, ang presidente. At di ba, ang context, context pa niyan, lalo na kung galing sa vice presidente, <laughs> di ba? Kung yung mismong sarili mong vice president ang nagsasalita publicly about pagpatay doon sa pangulo, eh, di ba? Obviously, <laughs> merong ano 'yon, merong uh, kaguluhang uh, madudulot 'yon at uh, pasok na pasok 'yan dito sa mga ganitong klaseng uh, criminal cases. Uh, labas pa obviously yung possibility na gamiting batayan para siya ay uh, tanggalin sa pwesto through uh, yung process of impeachment under uh, the Constitution.
Okay. So, apat po yun, no? Grave threats, unlawful utterances, saka inciting to sedition, at yung pang-apat, yung uh, impeachment. Okay. So doon muna tayo sa tatlong criminal cases na pwede isampa sa kanya.
Hmm.
Dapat na ba siyang sampahan? At number two, pwede bang makalusot siya rito dahil nag-clarify naman siya pagkatapos? And in fact, right now, ang ginagawa nilang diskarte, ginagaslight nila.
<laughs>
Sinasabi, blown out of proportion ng, ng media. Yung sinabi ng taken out of context, kahit napakalinaw, siya nagsabi, no joke, no joke.
Taken out of context. <laughs> uh, uh,
So two questions yun, no?
<laughs>
Dapat na ba siyang kasuhan at ma- pwede bang gamitin na palusot yung mga
ah. Ako, personal kong pananaw, 'di ba? Considering na hindi ito yung unang pagkakataon. Ito na yung second time na parang yan yun uh, yan yung uh, direksyon ng kanyang mga sinasabi. Tingin ko mahirap na palagpasin pa eh, 'di ba? Kasi uh, magmumukha ng tanga ang pamahalaan, magmumukha magmumukha ng tanga ang pangulo at ang D O J kung sa harap ng ganitong klaseng lantaran na ito, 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 ito yung sa akin ano eh, lantaran na to eh. Hindi na ito parang uh, pahaging eh, 'di ba? O pahapyaw eh, o parang by implication eh. Diretso na nang sinabi eh. Meron akong kinausap na tao at ang instructions ko, papatayin. Kung sa, papatayin kayo kung sakaling uh, may mangyari sa akin. Kadugtong pa nung sinabi nga niya dati na pupugutan ng ulo. Although yung pupugutan ng ulo, baka pwede pa niyang palusot doon. Hindi, naisip ko lang yun. <laughs> Di ba? Nainis lang ako. Figure of speech. Pero ito, literal eh. <laughs> Di ba? Kaya nga sinabi mo, gaslighting na lang o pagbabago ng kwento yung uh, pahabol niyang, ah hindi, ano lang to, uh, taken out of context. Hindi, klaro eh. Sinabi niya, meron akong kinausap at ang, ang utos ko sa kanya, papatayin. At ito hindi joke, di ba? So ako, sa puntong ito, kung hindi pa uh, mauwi man lang sa isang malinaw na investigasyon at pag-file ng kaso, eh magmumukha ng uh, takot, <laughs> di ba? At walang uh, walang spine uh, ang pamahalaan na mag-go after itong ganito klaseng kaseryosong uh, uh, pagbabanta. Kasi sa dulo, uh, kailangan nating alalahanin na hindi naman ito nanggagaling sa isang ordinaryong tao eh, di ba? Hindi naman to isang uh, uh, public school teacher, di ba? O estudyante o kung sinong tao na wala namang access sa uh, puwersa o sa kapangyarihan, <laughs> di ba? Na magsasalita ng gano'n. Yun, pwede mo pa siguro palagpasin. Baka expression lang ng galit eh. Ito ang sitting vice president, <laughs> di ba? Isang tao na siya ang mauupo kung sakaling may mangyari sa uh, Pangulo. Isang sitting vice president na merong access, di ba? Sa isang malak- sa isang security team na ilan? three hundred, four hundred na nakatao. Isang isang sitting vice president na merong mga supporter na nagbibilang sa milyones, di ba? Kung pagbabatayin natin yung mga bumoto sa kanya nung huling eleksyon. So, kung yung ganyang klaseng tao, given yung kanyang uh, clout, given yung kanyang posisyon sa gobyerno, I will start talking about killing other high-ranking uh, government officials, hindi pwedeng basta-basta pala palagpasin yon. Talagang existential threat yan sa stabilidad ng ating uh, pamahalaan. Hindi ko pa pinag-uusapan dito yung specific personal threat kay uh, Bongbong Marcos eh, o kay Liza Marcos o kay uh, uh, Martin Romualdez. Ito ay isang uh, uh, pagbabanta, 'di ba, doon sa mismong stabilidad ng ating uh, republika kung ha, papalagpasin na lang itong ganitong klaseng pananalita uh, galing sa isang uh, sitting uh, vice president. Eh si Leni Robredo nga, <laughs> ang uh, kinasuhan na kagad na sinubukan ng kasuhan sa D O J, ang uh, pinanggalingan lang, nagkwento yung isa na ay hindi, sumama siya po doon sa uh, paggawa ng video, <laughs> di ba, na kinikriticize ang administrasyon. Ito wala nang ganun. Siya mismo, nakita nating lahat, di ba? Siya mismo ang nagsalita, siya mismo ang nagsabi na uh, meron siyang kinausap na papatayin itong mga taong to. Siya mismo ang nagsabi na hindi joke. Eh ako, uh, parang ano na lang yan, uh, nagkakalokohan na lang tayo kung hindi pa kikilos ang otoridad para mag-file ng, uh, ng kaso dito sa ganitong klaseng uh, sitwasyon. Ngayon, doon sa pangalawa mong tanong, sorry, ang haba ng, ta- haba ng sagot doon.
No, no, go ahead.
<laughs> um, ako, I don't think, ano, uh, lulusot pa uh, na sabihin niyang joke. Kasi very, very clear yung kanyang sinabi, di ba? At yung uh, pahabol niya, yung belated attempt niya na ikambyo, <laughs> siguro nahimasmasan at baka nakakausap na ng uh, kanyang mga advisor o abogado na, uh, ma'am, <laughs> mukhang uh, napasobra yata yung uh, sinabi mo, ah, di ba? Kaya kailangan nating uh, i-walk back ng konti. Eh tingin ko hindi na ubra yun eh. Kasi klarong-klaro sinabi niya, hindi ito joke, di ba? No joke, di ba? Tapos ngayon to say na taken out of context, walang context <laughs> na kailangan i-provide. Diretso niyang sinabi, di ba? Hindi figure of speech yung sinabi niyang gusto ko silang mamatay, di ba? Or uh, uh, feeling ko, uh, minsan feeling ko na gusto ko na silang patayin. Hindi eh. Sinabi niya, meron akong kinausap na tao, di ba? Napapatayin sila kung sakaling may mangyari sa akin. So kahit na i-frame mo pa na conditional, still, merong, admi- merong, merong clear admission na meron siyang kausap at binibigyan niya ng instruction na pumatay. At itong taong ito ay apparently pumayag, di ba? So ako, uh, hindi ako nagugulat doon sa naging reaksyon ng uh, National Security <laughs> Agency, for example, na dapat itong imbestigahan, yung reaksyon ng uh, Presidential Security Group. Ako, pag ganyan nakaklaro yung, at ganyan naka, uh, ka unequivocal yung statement galing sa Vice Presidente, eh tingin ko wala nang choice yung uh, uh, otoridad kundi i-take seriously. At ako nga, pag hindi nila i-take seriously, eh sila naman yung uh, magmumukhang hindi ginagawa ang kanilang uh, tungkulin.
Tama, I totally agree. Kasi what pag, pag pinalampas na ng administrasyon, what more can the Vice President do? Kasi ito pala pwede niya lusutan eh.
Exactly.
Sinabi na, ipapapatay ko yung presidente <laughs> at meron na akong kinontak na assassin. So malaking bagay dito yung ano, yung capability, tsaka yung posisyon, tsaka yung wherewithal ng Vice President dahil hindi siya ordinaryong tao na nagbanta.
Tama.
Okay. Okay. Number two, kung sakaling uh, makonvict ang Vice President uh, while in office, what happens to her?
Well, depende doon sa magiging sentensya, pero madami sa mga, mga inciting to sedition, et cetera. Madami doon sa mga krimen na yan. Bukod doon sa sentence ng uh, pagkakakulong, merong uh, kasamang uh, disqualification from public office. Ang problema mo, dahil impeachable officer ang Vice President, ang dating patakaran, ang dating rule ay hindi ka pwedeng tanggalin sa pwesto except through impeachment. Ibig sabihin, kung sakali makukonvict ka ng criminal case, convicted ka, posible, pero bago ka matanggal sa uh, sa pwesto, eh kailangan mo munang uh, dumaan through an impeachment. Ibig sabihin, gagawing basis for impeachment yung uh, criminal conviction nung, uh, nung Vice President. Pero sinasabi ko, yan yung dating rule. Ako, up until tinanggal si Chief Justice Sereno, naniniwala ako na klarong-klaro <laughs> yung ganyang klaseng uh, ganyan, ganyang klaseng patakaran na hindi pa sa impeachable officer, hindi pwedeng tanggalin through any other means. Eh, pero nagawa nila kay Chief Justice Sereno eh. <laughs> Di ba? <laughs> Nagsabi sila na pwedeng tanggalin through quo warranto. So hindi ko na alam uh, gaano pa kasagrado yung uh, patakaran na yan, ganong meron nang, nang uh, naging ganong president doon sa kaso ni Chief Justice Sereno. Although kung ang pagbabatayan natin yung uh, classic na pag, pagbasa pa rin natin ng konstitusyon na tingin ko dapat naman, uh, yung criminal conviction will not automatically uh, disqualify her from yung uh, office na kasalukuyan niyang uh, ino-occupy, pero pwede siyang gamiting basis, clearly, for an impeachment. Eh, siyempre, nakakonvict ka na nga ng krimen eh. Alangan namang uh, uh, hindi ka, pa, pa, palagpasin na lang yon, di ba? <laughs> Kahit sino ka pa. Eh, pero yun nga, ako, di ko maintindihan. Nandito tayo sa punto na umaabot na tayo sa ganitong uh, uh, level, di ba? <laughs> Dati kasi, kasuhan ka pa lang, di ba? Parang uh, makonvict ka pa lang o papunta pa lang sa conviction, nagre-resign na kaagad, di ba? <laughs> Kasi, di ba? Uh, delikadesa o, di ba? Parang yung uh, public uproar, di ba? O kahihiyan, di ba? Sabi ko ba makonvict ka ng uh, isang krimen? Eh, pero ibang mundo na ito eh, di ba? Dito, <laughs> hindi aalis hanggat hindi tanggalin. So ako, tingin ko talaga, uh, hindi mo pwedeng ihiwalay yung idea of filing a criminal case without also discussing yung pangangailangan na mag-file ng uh, impeachment, whether as a follow-up to a criminal uh, conviction or sabay, <laughs> di ba? Kasi sa dulo, eh parang, uh, again, medyo walang ibig sabihin yung merong conviction from a court kung nakaupo ka pa rin, di ba? Sa ganung pwesto, di ba? Sa dahil hindi nga dumaan through an impeachment.
Mm, tama. So basically, hindi lang ano nga eh, no? Par um, pwedeng parallel tracks. Merong impeachment case tapos uh, criminal case. Sa impeachment case, kasi marami siyang grounds, di ba? Saan ba siya pwedeng mag-fall under?
Oo.
Betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, other high crimes? Pwede ipasok eh, no? Kahit saan doon.
Pwede. Oo, kahit ano doon, pwede mong uh, gamitin. At uh, wag natin kalimutan, meron pang ongoing uh, investigation sa mga supposed anomalies sa DepEd at sa O V P, misuse ng uh, confidential funds, et cetera. So, siyempre, kung mag-impeachment ka, dadagdag mo na rin yon, di ba? As one of the articles. So, meron ka pang uh, graft and corruption. Pero sa akin, medyo matindi itong uh, itong statement na ito. Ako nga, nung, na, nung narinig ko at nakita ko yung kanyang sinabi nung, uh, nung Sabado, ako talaga gulat na gulat ako eh. <laughs> Kasi ako, hindi ko hindi ko maisip kung papaano mo pa babawiin yun eh. Di ba? Klarong-klaro talaga yung kanyang uh, sinabi. At kung uh, pag-uusapan natin na uh, yung matagal na niyang uh, kinakatakot, di ba? Na oh, yung, yung nireklamo niya na, oh, meron talagang plot, meron talagang plano na ako i-impeach. Eh sa ginawa niya nung Sabado, binigay niya, di ba, on a silver platter <laughs> doon sa mga tao kung sakali mang meron talaga nagbabanta na tanggalin siya, yung uh, malinaw na malinaw na basehan at dahilan kung bakit siya dapat uh, tanggalin. Eh, galing mismo sa sarili ng bibig eh. Di ba? At uh, may video.
Mm.
<laughs> At tawan-tawa nga ako, isa sa mga unang lumabas na balita after lumabas yung video ay na-authenticate na. <laughs> Di ba? Na totoo daw ang video, di ba? <laughs> Ayon sa D O J. So, ibig sabihin, parang kino-cover na nila yung, yung uh, posibilidad na baka mamaya sabihin, fake. Di ba? Deep fake ito o inalter. Kaya hindi. Meron na kagad statement na, ah hindi, uh, review namin at uh, mukhang authentic. O, eh. Kasi nga, tingin ko, kitang-kita eh. Uh, kumbaga, hindi lang sa smoking gun eh. <laughs> Di ba? Kita mismo, binaril eh. Binaril harapan eh. So, ako medyo mahihirapan siyang uh, maghanap ng palusot dito. Kung ang best effort na niya ay yung narinig natin kanina na taken out of context, sensationalize lang ito ng media, eh medyo hindi siguro lilipad yon. Kasi eh yun mismo eh, yung video eh, kitang-kita, nakita nating lahat eh. <laughs> So medyo mahirap na uh, bigyan ng ganung spin yon given yung clarity ng kanyang uh, sinabi, eh, pati tono, pati expression sa mukha, pati yung uh, padulo na no joke, no joke, di ba? Ano talaga eh. Uh, kumbaga sa kaso to, kung sa, sa criminal case, eh, slam dunk, uh, ika nga, sabi nung <laughs> sabi nung uh, magpo-prosecute. Kasi klarong-klaro yung basis dito para siya ay kasuhan o filean nga ng isang impeachment complaint.
Uh, ano, Attorney Barry, uh, don't forget, nanlilisik yung mga mata niya. So the eyes don't lie.
<laughs> Di ba? Grabe talaga eh.
Nanlilisik. <laughs>
Eksakto eh. Hindi man lang parang ano eh, ah, ah, oo, iba talaga.
Tinalo si Nora Aunor sa acting ng mata eh.
Kita mo yung ano, kita mo yung emosyon eh. Hindi kaya, kaya mahirap na sabihin na out of context eh, di ba? Kasi klarong-klaro eh, di ba? Nako. Ay.
Okay. Actually, naisip ko rito, di ba, meron din nangyayari outside of this eh. Kasi di ba nag-ugat siya dahil ayaw naman nila sagutin yung mga tanong patungkol sa confidential funds, yung mga questionable receipts. So nagkaroon ng drama dyan sa, ano, sa House, kay Zuleika Lopez, tapos yung Vice Presidente. Ay, may nakikita tayo, may, nadi- may nararamdaman tayo, no? At nakikita rin natin ng social media, yung efforts to mobilize, di ba?
Yeah.
Yung, uh, yung, yung, yung uh, support base ni V P Sara Duterte. Eh ngayon, di ba dapat mag-ingat-ingat din siya dahil pwede rin mag-fall under ano yan, inciting to sedition. Kung sakaling meron kang ginagawang pagkilos, pero ang target pala, eh pabagsakan yung gobyerno.
Actually, kung ako yung uh, magiging uh, uh, ako yung uh, tutu- pagpo-prosecute dito, 'di ba? Kasama ko 'yon sa context, 'di ba? Na bukod doon sa mga sinabi ni V P Sara Duterte, ito ang naging reaksyon, ito ang naging response ng kanyang mga supporter. So clearly, ebidensya na yung kanyang uh, pahayag, yung kanyang statement, nag-trigger, 'di ba, ng ganitong klaseng uh, mga panawagan, ganitong klaseng uh, pagkilos. Si Harry Roque na nagtago, biglang na naglakas loob na <laughs> nagpapatawag na ng uh, pag-mass up sa EDSA, 'di ba? So, 'di ba? Parang uh, kung kailangan mo ng uh, ebidensya na yung kanyang salita ay nag-produce ng ganitong klaseng epekto. Kasi kaila- kailangan mong i-demonstrate yun eh. Lalo na kung inciting to sedition ng uh, ang magiging kaso. Eh lalo pang nakatulong actually <laughs> doon sa doon sa doon sa lakas ng kaso yung naging reaksyon ng kanyang mga supporters afterwards, yung mga naging statements on uh, on social media, yung mga calls for uh, ganitong klaseng uh, pagkilos, even yung uh, ginawa, ginawa nilang uh, parang rally sa Davao, <laughs> di ba? Na parang pwede mo sabihin show of support, but di ba in the context of everything na sinabi, pwede mong sabihin na ito na nga yung ano, ito na ang patunay na meron talagang uh, mass movement uh, na component itong uh, itong salita. So hindi lang pwedeng i-take yan as isolated na statements, pero meron talagang natitrigger at uh, meron talagang ganitong klaseng pagkilos na kinocontemplate. So ako, uh, <laughs> hindi nakatulong sa kanya yon kung sakaling ang, ang, ang pananaw ay uh, depensa sa isang possible criminal prosecution. Pero baka nga kasi iba na yung kanilang agenda eh, di ba? Hindi na yung uh, criminal trial ang kanilang tinitingnan, kundi political play na lang, di ba? Uh, all throughout, given na med- medyo mahirap ng depensahan yung legal sa kasalukuyang sitwasyon dahil nga doon sa kanyang sinabi.
Mm. Kasi kung mapabagsak nila yung Bongbong administration at sila yung maupo, wipe out yan, di ba?
Wala, wala nang krimen, wala nang, walang krimen, di ba?
In reality,
Walang krimen, di ba?
sila yung panalo.
Eh.
Mm.
Siyempre, di ba?
Eh, yun ang masaklap. Well, anyway, Attorney Barry, maraming salamat for joining us uh, today. Maraming salamat for explaining all these uh, legal issues. Eh, ito, may pa- may- muntik ko makakalimutan. Sabi na, may nakalimutan ako eh.
<laughs>
Noon ko pa iniisip to, no? Ito, last, last. Yung disbarment.
Okay.
Ikaw, isa ka abogado. Di ba nga napakalaking kabastusan at kababuyan para sa profession ninyo, yung ganyan mga inaasta at uh, binabanggit na mga kataga ng Vice President? Di ba dapat ground for disbarment na yan?
Ah, ako, madami na siyang ginawa na grounds for disbarment. Ako, may mga kilala ko na disbar for things, for much less. <laughs> Di ba? Let's put it that way. Di ba? Um, pagmumura, pababastos ako, pag, pag disrespect sa sa korte, et cetera, disbarment. Ito, nag-threaten ka eh, na pagpatay eh, <laughs> sa presidente. Di ba? Parang, parang publicly, nagmura ka. Uh, sinubukan mong uh, makialam doon sa legal proceedings sa sa House, di ba? Kasi ang uh, lumabas sa balita, hinarangan talaga niya, di ba? Meron pa siyang, uh, ito, hindi ko nabanggit, talking about culpable violation. Nagpakilala siya as abogado, di ba, ni uh, Zuleika Lopez. Sa ilalim ng Article seven, Section thirteen ng ating konstitusyon, bawal mag-practice ng profession ang vice presidente.
Yeah.
Actually, presidente, vice presidente, at yung mga members ng cabinet, bawal. Kasi ang ideya dito, eh magagamit mo yung iyong ano eh, yung iyong clout eh as a uh, high official para maimpluwensyahan yung uh, yung pag-practice ng profesyon. So pinagbabawal 'yun, 'di ba? Eh ito, <laughs> klaro, nagpakilala siya, 'di ba? On record, ako yung uh, abogado. So isa pa 'yon, isa pang pwedeng gawing basis 'yon kung uh, culpable violation ang pinag-uusapan dito. So ako, disbarment, yun yung pina- ako, yun yung low-hanging fruit dito. <laughs> Kung merong maglalakas loob na mag-file, tingin ko klarong-klaro na merong lagpas-lagpas na batayan para uh, siya ay uh, mag-face ng some sort of disciplinary action sa Supreme Court up to and including uh, disbarment from uh, yung role ng uh, ng attor- role of attorneys.
Well, maraming salamat, Attorney Barry, for joining us. Thank you, thank you. Sana umayos ang bansa natin.
Okay.
Maraming salamat. Thank you.
Sana nga. Maraming salamat sa ulitin.
Salamat, salamat. Yan po si uh, Attorney Barry Gutierrez na kausap natin, no? Grabe, no? Alam mo yun, sa totoo lang, magtapatan po tayo, no? Pag itong mga pinagagawa at pinagsasabi ni Sara Duterte ay napalusot pa, wala nang kakwenta-kwenta yung ah, dispensation ng ating batas.
At talaga, I agree doon sa sinabi ni uh, Attorney Barry Gutierrez. Magmumukha mahina, weak, walang kakwenta-kwenta yung Marcos administration. Imagine mo, wala nang mas lilinaw para sa binanggit ng Vice President. Yung plano niyang ipapatay yung Presidente, First Lady, sa Speaker of the House kung sakali may mangyari sa kanya at may kinontak na raw siya na assassin. No joke, no joke. Kahit anong palusot ang gawin nila rito, pwede sabihin na, bravado lang yan, bugso ng damdamin. Vice President siya. Okay? Kaya dapat umayos-ayos siya. Okay, isa pa lang po ito sa mga episodes natin ngayong gabi. Kita-kita po po tayo uh, for the next episode of our Facts First podcast. Ako po si Christian Esguerra.